Nagbibigay ako ng discount. Mas kailangan nyo to, alam ko. <laughs> Mas kailangan nyo ng Ayaw mo i-metro kita?
Sige na, bahala na po.
<laughs> Magkano bang ano mo? Di, ano mo na lang ako ng budget mo, magkano ba? Para
Hindi ko rin po alam eh. Di ka
Yun mga lods, no, gusto sana talaga ni ma'am ng kontrata para alam niya yung presyo. Pero di ko siya kinontrata, minitro ko na lang. Medyo malayo kasi talaga to si ma'am sa Jose del Monte, Bulacan. Tatlong ospital na kasing tumanggi daw sa kanila, wala daw talagang nangyari. Kaya hinatid na lang natin sila. Wala nang problema sana kahit magkano lang yung budget ni ma'am, no, ihatid ko pa rin naman talaga sila.
Wala, nakaikot kami ng ospital.
Grabe. Ganyan na ata ang ano eh, sinumpaan tungkulin ng mga doktor eh, tatanggi sa mga pasyente.
Ibig sabihin, parang galing kayong Quirino dito.
Quezon City muna,
Quirino, tapos
At
General, tapos Quirino, tapos dito.
Quezon City General, Quirino, tapos dito.
tatlong ospital na kayong malalaki?
Yes po, simula umaga.
Opo, wala, walang tumatanggap. Puro walang neuro, ito naman walang bakante, yung mga ano lang daw ang inaano nila ngayon.
Sus,
Anong klase na ngayon ng ano natin dito sa ano?
yan ang masakit, no?
Puro tanggi na ang ginagawa nila sa mga pasyente.
Puro public na ospital pa pinuntahan nyo, kung tutuusin.
Mm.
Pero mapakalayo ng ikot nyo, galing.
Ay, naku, Diyos ko.
Bigyan mo na lang ako ng pauwi.
Hindi, ma'am, ayaw ko. Gusto ni ma'am mga lods, ako pa yung bigyan niya ng tip, no? Sa metro niya kasi dyan nasa 500 plus, pero di tayo pumayag. Siya yung binigyan natin ng discount. Eto, ah. Okay na to sa akin. Hindi na, okay na yan.
Hindi na.
Oh, nagbibigay ako ng discount. Mas kailangan niyo to, alam ko. <laughs> Mas kailangan niyo na magpagaling sa kamo si sir. Okay.